Po kami, papunta na po kami sa kubo ni na Bossing Emil, ni na Milot, na, ng Ate Nels. Di po kasama ko po si Isil, si Tilat. Hmm. Abay, bakit Isil? Nasaan ay? Ah. At maglilipat daw po ng bangus. Magagayad po sila. Ayan po si Bossing Emil. Nauuna na po at kami pwede si kakaunin. Kami pinakasalubong na po niya doon sa labasan. Kaya po si bumalik na. Napatay na daw nga eh. Oh, bayan po, oh, napabayaan na po, hindi na po napansin. Nainitan iyan. Ayan po si Milot, saka si Adyaw.
Magpaturo ka na kay Kuya, no? Magpaturo ka dito kay Kuya. Matuto.
Ayan po yung dalawa tang iistoryahan.
Kagaya dapat, oh, mataas ganito lang ah, para pag
Bayan na po yung tatlo. Si Tilat, si Tatay, at saka po si Bossing Emil. Ginagayad na po doon po sa kalahatian ng irrigation. Doon po lang sila nagsisimula. <laughs> Walang handa, Kuya Tilat! Birthday daw nga po daw ng Kuya Tilat, sabi ni Milot. Sabi ko wala pong handa.
Oh, oy, talaga nakakamatong baso doon ah. Kaya turo dapat sila.
Malalaki na nga pala eh. Yan oh, yung mga similya dati oh. Lumpata na. Hmm, yan po't madami pong tilapia. Dito po ah. Hagot po kadami. Ay, bangus po pala. Saka po tilapia.
Ay, ipon na sila eh.
Hmm. Emil, dito pala madaming tilapia eh. Saka bangus. Wow, kadami.
Paano yung ipapanila sabi ni mga kataba yung ano nga sila yung maliliit.
Hmm, da.
Ay, iyo.
Abay tatay, hindi. Tilapia talaga, oh.
Ay, yung maliliit, paano ating peghan?
Oh, kadami. Hagot.
Ay, tumati ako, parang aso.
Hmm.
Ate, tas mo ngayon na.
Yan po, lumpatan na po dito po sa Tagilera. Yan.
Parang mga bata na lamang. Pero yan po, yan po ay
Hmm.
Yo, hawakan mo iyo sa kuya.
Ang dami.
Sa dulo.
<laughs> Hmm.
Marami han eh.
Ay, lumaki na sayang na yun. Paniguan na yun. Pasay sila, tapa, nasalamatan.
Ba hindi? By na yung birthday boy.
Oh, oh, ano mo?
Hmm. Bon, hello, tumampunta ba na sa iyo? Bana. <laughs> Lumampas.
No, sa ano na pagkain yan?
Hmm.
Ah, Sa sa gilid nila, saka maputin.
Ay, meron
Tangan, tangan.
Hmm.
Isa, tangan mga kawayan.
Isel tanga.
La.
Hmm.
Hindi sa kanti ay, ang ilalim. Sa kanti nga ilalim, tangan mo sabay.
Oh, dami. Hmm.
Oh, ha, pasay.
Ay!
Hmm.
Ay, sa sa
Hmm.
Tatay, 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 tatay.
Uy. <laughs> Hmm. Hmm.
Aray, may malalaki din.
Tatay.
Eh, eh, ah.
Yan, ikaw kami na, say. Oh, bangkin ka sa ulo.
Bako. <laughs>
Ito, ito muna.
Eh.
Hala.
Sige, sige.
Hmm.
Happy birthday.
Yan.
Ilang taon na si Kuya Tila?
<laughs>
Tatay si
Diyan po nilalagay po nila, nililipat po diyan, iniitsa.
Ito pa, ito pa.
Hmm.
Gaganyan.
Hmm. Sige.
Eh, hindi ta sumutot kay Bigong.
Ito daw mama.
Hindi ka na sila nakagina.
Magbataan yan.
Tes, may nang manggama.
Wala ka ng twenty ni. Papa, yung sa akin inaano siya.
Upo ka ng ano.
Lalo isil pag yung malalaki ay lumpatan, hagot niya.
Akala ko po dati mama may hinulog po diyan.
Hmm.
Dasi kayo huwag malikot ha, baka kayo mahulog.
Hmm. Diyan ka lang tutoy.
Si Papa ito.
Yan, diyan po ni Itza sa kabilang pitak po.
Si ate may po nakapayong, ayaw pong mainitan.
Hmm. Hmm.
Masakit din po ng ulo.
Bayin po yung pusa ni Drew Asikino. Tini.
Hmm.
Ang makikita nila ako.
<laughs>
Ano naman si Tuti? Likot na likot, kaya ako malikot ng pagbibideo. Bra, hindi na ma...
Madami palang bangus doon. Ako'y dito at mainit.
Upo lang!
Hindi pala mababalik dito.
Mahulog ka!
Ito yung niyakit ko sa kwarto.
Upo! Bye.
Doon na lang ang handa. Dito ka lang, Dustin.
Oo nga. Upo lang ko din ah.
Tayo mo.
Hindi magkakasunod.
Yan po, doon po kami sa, sa gitna po ng basig. Kami po ay naglalakad.
Okay.
Yeah.
Parang Justin, mabigat ka.
Hindi mo tayo iniwanan na yay. Kay Milot.
At mga nalunod sa ilog. Purang likod.
Buong po sila sa gitna. Papunta po naman dito sa gitna po rin basig. Sa may prinsa. Hindi ko na makita si Inipat eh.
Ma, ano, masulo.
Dito kayo sila kung kayo magbablog. Ikaw, <laughs> si tatay.
Doon pa po lang sila, malayo pa.
Gusto, gusto magtingkalag. Mahirap nga dito.
Ano, kapagod na pagod. <laughs> Paglalakad.
Hindi ka ibaba si Tutoy.
Oh, may isda na, dami.
Bayan po si Ini na nadaan po sa gitna po ng basig.
Nalulumpatan na naman.
Ng pilapila.
At ito na po si Ate Ini dumaan sa gitna.
Milot, si Milot Bagayan.
Ba, si Bacon.
Ah, si Bicong. <laughs> Pakitingin ko si Milot. <laughs> Pala si Bicong.
Bibili ng alak yan, binibili niya. Nagdadala ng bayad. Kaya na po sina Bossing, malapit na po.
Yes, ta. Tatay naman ay, yeah.
Ayan po sina Bossing at malapit.
Oh, okay, tama ba?
Medyo against the light lang po itong aking
Oh, malaki.
Gawa ng maaraw ay mainit.
Ito, lumabas na ito sa kawayan. Ay, marami doon na. Ito ba may lupa?
Ito po ay nandito. Yan po ay bibili ng alak. Naninda. Ay dito naman natutuloy.
Oo, ayun, may nakalawala pa. <laughs>
Ano kasama mo? Mamaya mo na ibigay sa akin.
Ayun. Wala. Dala kayo sako.
Wow! Pwede ah. <laughs> Ako naging kilig.
Ingat.
Pero ilan ang laman ng ano niyo?
Ito.
Mga, ewan.
Hirapin mo kaya yung taas ko.
Ilan ate?
Mga mga one K.
Nabango? Ano ko may ano?
Ayan na po sila.
Baka doon na abang.
Hey.
Wala. Basta wala na isda.
Bayan.
Oh, nakakawala.
Bayan, sa ilalim ay. Mm, bo, sa prinsa.
Uy, tayo pa.
Nalab tayo sa loob ng prinsa.
Malumpat.
Bayan, nalabas.
Aba, marami.
Saan galing iyon?
Hmm.
Prinso.
Walang nila pagpunta.
Hmm.
Ilan?
Kami hatian naman, no?
Ba't wala?
Yung nawala daw.
Kung ito mo kami dito, kami sasalo kay mamaya.
Napalusot po yata.
Hmm.
Papahawak nito.
Abay. Ata, sa nawala na ang isda.
Hmm.
Ano kayo aso iyo?
Laki na yun.
Dami dito.
Hindi ba yan nila sasaklitin?
Hmm. Bayan pala, ay madami.
Ang dami na, oh, alumpati na po.
Tase!
Hmm.
Ito, ito, oh. Kasi sila. Ito, higay.
Hmm.
Nandun sa kubo.
Ya, kuha.
Marami daw pong nakawala, sabi ni tatay. Ayan po, at nag-uumpisa na po ulit sila
Nari naman yung sako ah.
Dari na, oh, mga isda riyan sa loob.
lipat.
Hindi, dito na lang gusto. Mamaya natin sa taas.
Diba yung malaki yung gagawin ha? Meron ba dito signality?
Ha?
May signal dito.
Mangalo. Mangalo.
Lumpatan doon.
Ate Huya, nagdating na kaya doon yung nag...
Maliliit.
Lawaya sa lalay, hindi yan. Yan lawaya na yung magdulay.
Hmm. Hmm.
Tas mo, hindi yan, sa'yo.
Parang madaming maliliit. Yan na eh.
Ah, may tas sila.
Ah.
Hmm.
Dami nga eh.
Eh, hey.
Hmm.
Ay. Ta.
Lumabas na yung malalaki.
Sila, uh, hinahapit mo naman yan ah.
Bitawan mo na, Isel.
Hinahapit mo yung...
May ano pa, may nakabalik pa, oh.
Oh! Yan.
Ano na yan?
Yan po yung galing sa loob ng prensa. Isda po yan.
Papasok ko eh. May nakita ko yung dalawa eh.
Ito po ay meron ng ito po ay meron ng siling green.
Baka binalabag din dito ah.
Hindi ko nga napansin.
Ang dami.
Yung ganyan ang haba ah.
Aba, ako di babalabag at.
Si Tilat. Tatay.
Lagyan mo lang, ano mo na din.
Kay Tilat. Kay Ate Huya. O kay Biko. Kami. Walang pila.
Oo, mga lang eh. Sarap. Up.
Nakalimutan ko ulo. Ikaw, Dasin, kakain ka, Dasin.
Mainit na. Oras ang balilaw.
Yan po ang ang handa po daw po ni Tilat, sabi po ni Isil. Pinagsuman po ng mama ni Isil si Tilat. Ayan. Ito po ay papamigay ko po. Itong sumang ito. Papartidahin ko. Tita Ini, saka si Tita Jaw.
Opo, Lola.
Hmm.
Tadyaw! Dali! Hindi.
Ba, yung handa ng may birthday.
Wala akong handa, kaya susunod na nila ka ng suman.
<laughs>
Ate Inay, ito daw ah. Salamat. Salamat sa my birthday. <laughs> Suman daw, na.
Kami po'y makikipasok na.
Masarap ito ang pangkape.
Hmm.
Wala kang handa, suman muna.
Salamat.
<laughs> Yan daw handa ni Tilat, suman. Madel. Oh, daw. Ang handa ng may birthday. <laughs> Suman. Naghahanap si Ninang cake. Wala daw palang cake. <laughs> Sa akin talagang walang cake ang tito.
Iipit si Inday.
Indoy.
Yeah.
Shay. Sinda. <laughs>
Seven.